Wow! Ating sabaw mga katay.
Lapo, pre-pretohin natin.
Atin ay pinirito na may sabaw. Good morning mga katangay, isang mapagpalang araw sa atin lahat at welcome ulit sa ating YouTube channel. At yun, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood ng ating vlog. Kaya sa araw na ito mga katangay, samahan nyo kami para tayo ay mamana muli. At siyempre makakasama lang natin ngayon ay si Tangay Jack. Si Tangay Randy hindi natin makakasama. Masakit yung kanyang ngipin na maga na. Gusto sana sumama kaso iniwan na lang natin. Baka lumala. Kaya kami lang muna samahan nyo mga katangay. Kahapon nangawil kami ni Tangay Jack. Wala kaming huli na lapu-lapu. Kaya subukan naman natin ngayon mamana. Baka sakali makachamba. Yung ating drain piece hindi pa natin na-unlock. <laughs> Ano Tangay Jack?
Good go po.
<laughs> Tangigi. <laughs> Yun, tara, let's go. Samahan nyo kami mga katangay. Yan, dito na tayo sa area mga katangay. Subukan natin dito kung malinaw na yung dagat. Malinaw, malinaw siya sa taas, malinaw eh. Ewan ko lang sa ilalim.
Diyos ko.
Let's go daw, let's go. Let's go. Arian mo, Arian. Prepare muna tayo.
Yun, lipat kami ng ibang pisto mga katangay. Doon kami sa baba. Ito lang yung nahuli natin, tatlo. Yun, pauwi na kami mga katangay. Hindi kami nakadagdag, tatlong piraso lang yung nahuli namin. Labo na yung dagat. <clears throat> Walang ganong isda. Sakto lang sa pangulam yung nahuli.
Yan mga katangay, yan, nandito na kami. Ito lang yung aming huli. 3 piraso. Walang isda. Ubos na ang isda sa Palawan. Ubos na ang minigkawil. <laughs> Minigpana. Walang isda mga katangay. Ito lang nahuli natin. Pangulam lang. Wala tayong pambenta.
Yun mga katangay, iwa-iway na natin ang ating sabawin upang tayo makakain na. Wow! Ating sabaw mga katay. Lapo-lapong sariwa. Wow, yan mga katay ang ating sasabawin. Para sarap na naman ang ating kainan, sariwang sariwa. Yun mga katay, sasalang na natin. Kunti lang ang sabaw para masarap yung katawan ng lapu-lapo.
<laughs> Lapug. Lapug.
Lapuga. <laughs>
Para yung manggulay ako eh.
Bang lay.
Talbos, may
Dali tayo busto ko.
Yun, tapos mag-video rin ako mga katangay doon.
okay, talbos.
At sa amin na prituin lang siguro.
Diyan mo kaya, balik mo dun.
Sinabaw.
Sa amin sabaw lang mga katay, sa kanya pirito.
Yun mga katangay, video muna tayo dito saglit sa bahay bago balik tayo doon kay Tangay Jack.
Lapu-lapu, pre-pritohin natin. Wow,
Oo, ciao. Galing mo magprito. Lakas ng apoy.
laki ng ulo ng ano. Wow, lakas daw ng apoy, bawasan natin. Masusunog ang ating kawali, mga katangay. Galing magprito. <laughs> Uy, si Bunso. Dumarating si Bunso.
Ay.
Laruan.
Feeling so strong.
Don't wait for love. Okay na yan.
Nahuli yung mantika mga katangay, nauna yung isda.
Yun mga katangay, at ilalagay na natin itong gulay. Ayan. Ayan dito.
Yan.
Yan.
Gulay.
At ito pa mga katangay yung kamunggay.
Malunggay.
Yung malunggay. Yan. Sayang pa to. Ang dumikit. Ito mga katangay nagpalasa ng sabaw. Yun mga katangay, kakain na kami.
<laughs>
Ayan na ang aming ulam. Yan.
Tinola.
Mayroong gulay yan.
Sinigang pala.
Kumpleto yan sa lamas. Siyempre, para sumarap din ang ating pagkain. Kahit paano. At ano pang hinihintay natin?
Ano kanin?
Kain!
Kain tayo mga katangay.
Kibang.
Ang gugulo ng mga kulilit na ito. Kain tayo mga katangay, kain. Dudong niya, dudong.
Ha.
Sige lang. Uy, mga katangay, kain!
Ay, ba yun?
Pala kita ba yung tigid ini?
Ang taba ng lapo. Sarap.
Wala akong lawan. Sabur
Magtatunaw ako no.
Kay kami jangan pagbago ko.
<laughs> Maglusog pati ako dyan.
Yan mga katangay. Tapos na sila Tangay Jack, tayo na naman. At ito yung ating ulam. Sa atin ay pinirito na may sabaw. Yan, na may talbos ng kamuti. Yan. Nakakain na sila oh.
Kain tayo mga katangay.
Gutom na. Mangkala pinggan mo. Yan, kain muna tayo.
Kain mga katangay.
Mga unggoy na rin din. <laughs>
Kain mga ungkoy. Mamangan. Tubig.
Makakalimutan ng tubig. Ano ba?
Oh.
Lame.
Unang subo para sa inyo mga katangay. Sarap. <laughs> Sabay gulay. <clears throat> Ay.
Mainit. Dahan-dahan lang.
Nakaya sa kebo?
May bula ba yung kami niya? May bula. Odlo.
Oblong.
Ang bula na yan.
Tawangan ko naman yung
Yung bula ni Anthony din.
Ha?
Yung bula ni Anthony, yung bula man ng ate. Yung man kayaman. Bula ni Anthony.
Sabaw. Sarap.
Galit sila mga katay, walang imik. <laughs> Sila yan. <laughs>
Yun mga katangay, bago tayo magtapos sa ating video ngayong araw, huwag ka malis na dyan. Shout out muna tayo. Shout out kay Amalia Fuller. Shout out kay Lailani Trinidad.
Enggak, kabila.
Silent Viewers. Shout out Bongyod Mark Christine Donna Trinidad from California. Shout out kay Arnel Castelo. Shout out kay Rodney Haman. Shout out kay Terso Sabalan. Shout out kay Marlo Romero.
Shout out kay Rowena Abadila. Shout out kay Arnold Balmores. Shout out kay Lord Fishing from Toledo, Cebu. Shout out kay Akio Channel from Caloocan City. Shout out kay JR Calabroso from Mindanao. Shout out kay Romeo Dominis. Shout out kay Jolsin Pante, Ante. Jolsin Sin Pante pala. Shout out from Saudi Arabia. Yun. Kay Ma'am Lia Bantikan at kay Tita Jing, shout out. Hi Jack.
Okay.
<laughs> Okay daw.
Marami pong salamat mga katangay sa lagi niyong pagsubaybay sa aming video. At maraming salamat. Abang-abang lang po.
Yun, hanggang sa muli mga katangay. See you next vlog.